Dalawa, isang anak.
Ay, yung unang asawa, isang anak ang iniwan.
Opo. Tapos yung pong pangalawa, may isa rin po akong anak.
May asa rin doon sa pangalawa. Nasaan na yung asawa mo sa pangalawa? Kumusta buhay may asawa? Kumusta yung buhay ng batang asawa tapos ikaw 64?
Okay naman po pagsasama namin. Ako pa nga po mataray eh.
Okay naman.
Ayaw naman silang tulungan ng anak ko. Sa una, yung pangalawa kong anak, wala rin naman ng tulong.
Bakit?
Manghingi man ako sa kanila, ayaw naman nila magbigay. Tumanda na yung mga bata, walang tulong. Yung anak kong pangalawa, wala rin ng tulong.
Baka naman hindi naririnig yung hinaing mo ng mga anak mo, Nay.
Ay, hindi naman na...
Nag-usap na ba kayo? Eh mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang hapon po sa atin lahat. Mga kababayan, kumusta po kayo? Saan man kayo naroon mga kababayan, naway gabayan tayo ng Panginoon. Ingat po parati, no? Sa mga kababayan natin OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa, mabuhay po tayong lahat at mag-iingat po. Mga kababayan, may nakita kaming isang lola dito. Lola or nanay, kita nyo yung bahay nila, no? So, ang gulo. Tapos yung bubong nila may sako. So gusto lang naman kumustahin ni Daddy Frankie para maipagkaibigan. Samahan niyo po ako. Nay, hello po.
Sino po sila?
Ay, ako po si Daddy Frankie, Nay. Kumusta po kayo?
Mabuti naman po. Ito po bakuan. Upo po kayo.
Oh, sige lang, Nay. Ano pangalan po ni Nanay?
Ako po si Mayra Bel Ramos.
Ito po bahay niyo, Nay?
Ito po bahay namin.
Pwede pumasok, Nay?
Pwede po.
Gusto kong makita yung... Kasi nakita ko yung bahay niyo, Nay, natanaw ko. Sabi ko, may nagluluto.
Opo. Opo.
Gusto ko lang kayong makumusta.
Opo.
Wag po kayong matakot, Nay. Ako po si Daddy Frankie. Mga charity vlogger kami.
Opo.
Naghahanap kami ng mga lolo at lola.
Opo.
Pwede tayo pumasok, Nay?
Pwede po.
Mauna ka, Nay. Baka may daga. Ay, aso.
Ito po ang bahay namin.
Ay, dito kayo nakatira, Nay.
Opo.
Oh. Pwede umupo.
Wala naman po kayong maupuan. Baka, opo, baka po yung bumigay.
Dito. Hindi, sanay ako dyan, Nay. Ikaw, Nay, saan ka upo? Dito ka, Nay.
Dito na lang po.
Oh. Kaya maliwanag? Pasensya na kayo mga kababayan, ha. Iurong ko, Nay, para... Yan, mga damit nyo, Nay.
Opo.
Ang galing.
Ay, kasi po naulan, eh dito ko po iniipon.
Di amoy usok na.
Umuusok na nga po. Wala naman po kasing sasampayan sa labas po eh.
Walang sampayan sa labas. O, kasi umuulan.
Ano niluluto mo, Nay?
Tubig po.
Ay, may kape ba tayo dyan, Nay?
Meron po.
Ay, makikikape kami.
Opo, pwede po.
Okay lang?
Opo. Di naman po masama eh.
Ay, hindi masama. Sige, Nay. Bago magsimula kwentuhan natin, Nay, okay lang, idikit ko tong mic.
Opo. Opo.
Ano pangalan ulit ni Nanay?
Mayra Bell po. Mayra Bell Ramos.
Nanay Mayrabel Ramos. Ilang taon na po kayo, Nay?
64 na po.
Ilan kayo nakatira dito?
Yung dalawa ko pong apo at saka yung naging mister ko po ngayon.
Bakit mo sinabing naging mister? Nakailang asawa ka na po ba?
Patatlo na po yun.
Patatlo na.
Kasi
Ilan plano mong aasawahin, Nay?
wala na po, katapusan na po.
Anong katapusan na?
Kasi po, kaya po ako nag-asawa para may katuwang po ako sa buhay, may tumulong sa amin sa aking dalawang apo.
Ah, kaya nakadalawang asawa ka na. Ay, tatlo.
Patatlo na po yun.
Asan na yung dalawa? Ano nangyari?
Ay, yung una po, namatay na. May iniwan po sa akin isang anak.
Pangalawa, ay yung unang asawa, isang anak ang iniwan.
Opo. Tapos yung pong pangalawa, may isa rin po akong anak.
May asa rin doon sa pangalawa. Nasaan na yung asawa mo sa pangalawa?
Eh, nag-asawa na po.
Nag-asawa rin ng iba.
Opo. Matagal na po, 12
Ah, 12 years ago.
years na po.
O, tapos yung pangatlong asawa mo, may anak kayo.
Wala po, binata po yan. Ngayon lang po kami nagsama.
Ah, binata, ang swerte mo, Nay.
Ngayon lang po kami nagsama.
Ngayon lang. Kailan nagsimula pagsasama niyo?
June. June po.
Anong June lang?
Opo.
Nagpakasal na kayo?
Hindi pa po.
Hindi na, basta nagsama na lang.
Nagsama lang po ko para.
Kumusta naman pagsasama niyo?
Okay naman po.
Masaya naman.
Masaya naman po.
Ilang taon po yung asawa niyo?
15, ay 49 lang po.
49, tapos ikaw 64.
64 po.
Kumusta buhay may asawa? Kumusta yung buhay ng batang asawa tapos ikaw 64?
Okay naman po pagsasama namin. Ako pa nga po mataray eh.
Okay naman. Ikaw pa ang mataray ngayon.
Ako pa po matapang.
Ikaw pa matapang, bad yun na eh. Mahalin mo.
Yun nga po, kaya lang minsan po, naaawa rin po ako doon sa naging asawa ko gawa na. Minsan, nasisigaw ako sa sobrang ano ko, stress yun. Sama na loob. Lahat kasi iniisip ko mga problema.
Oh. Ano ba problema mo, Nay? Bakit iniisip mo yung problema?
Kung paano ko mabubuhay yung dalawang apo ko.
Uy, bakit?
Kasi umpisa ng bata pa doon, sanggol pa, binigay na sa akin ng mga magulang. Walang tumulong. May pambigas, wala. Kapitbahay, natulong sa amin nung araw. Panggatas, wala. Kape, wala. Kaya nabubuhay yung mga bata sa kape lang.
Ah, yung dalawa mong apo.
Oo, hanggang sa lumaki.
Anak ng anak mo yon.
Sa una.
Ah, yung una.
Ayaw naman silang tulungan ng anak ko sa una. Yung pangalawa kong anak, wala rin naman ng tulong.
Bakit?
Manghingi man ako sa kanila, ayaw naman nila magbigay.
Bakit?
Yung dalawang apo mo, anak mo doon sa pinakauna mong asawa?
Sa una ho, opo, opo, iniwan po sa akin.
Yung dalawang apo? Iniwan sa inyo tapos?
Ilang taon na po yung bata, ang panganay, 14 anyos na, yung isa naman po eh 10 taon.
Oo.
Ako na lang po ang nag-aruga.
Ay, nasaan ba yung anak mo ngayon?
May sarili na pong pamilya. Minsan nanghihingi po ako ng pera sa kanya, ayaw naman kami bigyan. At kami na raw ba, ako na raw ang bahala.
Ilan ang anak niya doon sa sarili niyang pamilya?
Dalawang maliliit pa.
Ay, dalawa lang eh. Bakit yung anak niyang binigay sa inyo, hindi niya ba yung pamilya?
Hindi nga po, pamilya niya nga po yun, kaya kaso nga lang, ayaw niyang intindihin.
Ayaw na?
Ayaw niya intindihin mga ano.
Bakit ganun? Paano nangyari?
Kaya nawawalan ng loob yung mga bata sa kanya.
Lumayo ang loob ng mga bata.
Lumayo ang loob sa kanya.
Ay, yung pangalawa mong anak sa pangalawang asawa, walang anak.
Pero wala ho.
Eh di siya na lang sana tumulong sa'yo.
Wala rin ho, kasi ang tinutulungan lang ho noon yung asawa niya, yung anak-anakan niya.
Sayang naman. So,
Ay, yung anak-anakan niya ho, may tatlo ng anak, may tatlo ng anak.
nga pala, Nay, bago tayo magpatuloy, no? Ako po si Daddy Frankie, mga charity vlogger kami.
Hmm.
May video po kami dyan.
Opo.
I-upload namin to, mapapanood ng mga tao. Okay lang po ba?
Oo, okey lang naman po, totoo naman po yung sinasabi ko. Umpisa ng ako'y nag-alaga ng apo, walang tumulong sa amin.
Walang tumulong. Pwede ka namang,
Ang anak ko nga yung apo kong 'yan, tumanda na yung mga bata, walang tulong. Yung anak kong pangalawa, wala rin hong tulong.
baka naman hindi naririnig yung hinaing mo ng mga anak mo, Nay.
Ay hindi naman na kahit naman ho kami mag-usap balewala na naman ho sa kanila yun.
Nag-usap na ba kayo?
Manghingi ka man sa kanila ng pambigas, ha, ayaw nilang magbigay.
Ba't hindi ka nila tinutulungan na hindi sila naawa sa nanay nila 64 years old?
Ayaw nilang tulungan. Oo, ayaw. Tumanda na ako ng ganito, hindi man ako ganito, eh, nung araw.
Hindi ba nila ipinaramdam sa'yo yung pagmamahal sa nanay?
Wala akong nararamdaman ng pagmamahal nila sa'kin.
Bakit?
Andiyan nga ho, murahin pa ako, eh.
Oh?
Andiyan nga ho, murahin pa ako.
Ay, mumurahin ka pa. Ay, ano ba?
Ikaw ba naman anak, mumurahin mo sariling magulang?
Ay, hindi ko po kaya.
Oh. Minsan, ako pa nga minsan nagbibigay sa kanila ng ano, imbes na kakainin na lang namin, sila pa ang ano, "Nanay, tulungan ka man lamang."
Oo.
Hindi. Hanggang sa lumaki yung mga bata, wala akong tulong, wala.
Hindi kayo tinutulungan talaga? Ba't ganun yung mga anak mo?
Ewan ko ba ho ba't ganyan sila at tinatanong ko naman sa kanila kung galit sila sa'kin, ayaw naman nila sabihin.
Oh.
Kung masama akong magulang sa kanila.
Hindi naman ako madamot.
Mm.
'Pag may napunta rito, "Ate May, pakape nga." Andiyan, magkape kami diyan, bahala na kayo basta meron.
Mm. 'Di ba napakasarap sana, Nay, yung pamilya na kahit mahirap, kahit kape lang ang ulam, basta nagmamahalan ng
Oo, opo. Ay, andiyan nga ho, minsan 'di kami nakain, eh.
Ay, bakit?
Kasi wala naman ho kami talaga pagkain, eh. Kakaranas kami raw maghapon wala kaming kain-kain. Basta may tubig lang nakakatiis kami.
Nakakatiis pa. Eh, yung asawa mo, anong hanap buhay yung asawa mo ngayon?
Caretaker ho ni Sagon, kaso wala rin naman ho, hindi na rin naman ho nagbibigay sa amin.
Oo. Mm.
Hindi na rin naman ho kami tinutulungan.
Hindi ba baka gusto ng mga anak mo hindi ka na mag-asawa para kasama ka na lang nila?
Hindi, gusto nga ho nila yun, yung gawa ng nung pinakilala ko sa kanila yung naging asawa ko, wala naman ho siyang nasabi yung pangalawa kong anak.
Mm.
Wala naman, natutuwa pa nga ho at may kasama sa buhay.
Ah, natutuwa sila na may kasama ka?
Oo, oo. Ako hindi ho ako nahihiya na makita ko kung saan, basta ang sinabi ko katotohanan, pawang katotohanan.
Mm.
Hindi ako nagloloko ng tao.
Oo, yes, tama po yun, Nay.
Kung tumulong man ho sila sa akin, tanggapin ko, maraming salamat ang tulong nila.
Nay, i-upload ko 'to, mapapanood ng mga anak mo. Anong gusto mong sabihin sa dalawa mong anak, Nay?
Ah,
Yung nararamdaman mo?
na ang sinasabi ko lang ho sa anak ko, yun hong matulungan nila ako kahit konti. Maano nila yung mga anak nila, matulungan nila, hindi na ako, mga anak na lang ho nila ang tulungan nila. Kasi malalaki na.
Pero hindi, Nay, kailangan pati nanay tulungan.
Hindi ko na ho hinahangad na ako'y tulungan kasi naiintindihan ko naman ho sila may dalawa pang batang maliliit pa ho.
Mm.
Eh, naawa rin naman ako at may sakit pa nga ho yung aking isang yung panganay ko.
Mm.
Hindi ko naman ho matulungan at wala naman ho ako'y tutulong. Yung kakainin ko ibibigay ko pa sa kanila, ipapakain ko sa dalawa kong apo, sa kanila ko pa ibibigay. Eh, sila naman pagka nakakapaghanap buhay, may pera sila, eh, kami wala kaming naghahanap buhay sa amin nung araw.
Nay.
Nakakatiis nga kami ng hindi nakain, mga bata kape, lumaki na nga lang ho sa kape.
Lumaki na yung apo mo sa kape.
Yung oo, sa yung Greatest White na single pa. Minsan binibigyan ako ng mga kapitbahay, "Ate May, walang gatas ang bata kaya naiyak."
Ano ba yung
Nahiya naman ho akong sabihin kasi siyempre nakakahiya naman ho manghingi sa kanila.
Ano ba yung Greatest White?
Binibigyan nila, yung Greatest White, oo, yung 3 in 1.
Yung hindi 3 in 1?
Naiisa lang noon, ngayon dalawa na.
Mm.
Kawawa naman mga kababayan ng sitwasyon ni nanay dito.
Oo, nung araw ngayon lang ako nagkaganito gawa't ganyan naman ang pamamahay ng
Nung malakas ka pa, Nay, nung bata ka pa, anong trabaho mo po?
nagma-manicure ho ako.
Ah, nagmamanicure.
Napasok ho ako sa parlor, nung kabataan ko pa ho nung araw, oh, naggagala ako.
Oo. Oh, manicurista ikaw. Ngayon, mahina na mata.
Mahina ng mata, mahina pa ang paa, hindi makalakad ng malayo, gawa ng arthritis.
Umiiyak. Umiiyak si nanay mga kababayan regarding sa kanyang mga anak.
Kasi kaya naman ako naiyak, naaawa ako sa sarili ko.
Naawa ka sa sarili mo, bakit?
Kasi nakakaranas ako ng ganitong hirap.
Mm.
Ayoko kasi maranasan ng mga apo ko yung ganyan.
Mm.
Gusto ko guminhawa sila, kahit iniwan sila ng mga magulang nila.
Mm.
Ako naman sana ang makatulong sa mga apo ko, eh, wala, wala rin akong kita, wala rin akong ano, walang hanapbuhay.
Walang hanap buhay. Kaya mahirap sa atin, Nay, no?
Hmm.
Mahirap sa kalagayan natin na mahirap tayo.
Hmm.
Tapos wala pang
Yun nga mga bata nagtitiis nga lang ho ulam, toyo.
toyo.
Toyo. Minsan ako naman asukal, hindi hindi naman ako makakain ng asin sa kanin, asukal. Eh, minsan 'pag walang asukal wala na, hindi na ako nakain.
Asukal na lang. Mabuti may maisaing pa.
Basta oo.
Kahit papano.
Basta kami nakakaraos basta may tubig.
Bay tubig.
'Di bale na kami ho walang pagkain basta may tubig kami araw-araw. Mawala na lahat 'wag lang ang tubig.
Ay, sakit sa damdamin naman mga kababayan pag nakikita ko yung mga ganito natin mga kababayan. May ano? May bigas ba tayong dala? Boys? Sana ba yung mga boys ko dyan? Boys!
Ako naman ho, eh, talaga inaamin ko ang nangyari nangyari sa buhay ko nung araw.
Kuha isang sakong bigas.
Kasi hirap ako sa mga bata, wala akong trabaho, walang magbigay sa amin kundi mga kapitbahay nung araw.
Nay.
Andiyan pa magkakasakit pa ang mga bata, takbo ko sa barangay. Hirap po talaga ng buhay ko nung araw.
Nay. Mahirap. Mulat pagkabata, Nay, mahirap talaga.
Na hindi naman 'no, nung dumating lang ho yun sa akin mga bata
Ah, nung dumating yung dalawang apo mo,
oo, dalawang apo ko naghirap ako.
baliktad na, Nay. Napalaki mo na yung dalawa mong anak, <clears throat> tapos nagkaapo ka na.
Oo.
Lumaki na ang pamilya, dapat guminhawa ka na eh.
Hmm, hmm. Ay hindi pa rin ho, eh.
Bakit mas nagkahirap? Ayan.
Hindi.
Bakit Nay, lalong naging mahirap nung lumaki ang pamilya mo? Dapat guminhawa ka na eh.
Oo. Ay wala ho, kasi wala akong trabaho, hindi ako makalakad gawa ng ang paa ko, eh, pagka malayo, eh, hindi na patigil-tigil ang 'pag umariya ho ang arthritis ko, wala. Wala naman akong iniinom na gamot. High blood pa nga ako, hindi naman ako nainom ng
Di bali, Nay. Ano ta naman ang pinagdadaanan natin? Nalulungkot ako, Nay, sa pinagdadaanan mo, sa sitwasyon nyo, malungkot ako.
Oo. Hmm.
Pero wala rin tayong magagawa kundi mag-pray.
Hmm, hmm, yun na nga lang ho.
Lakasan mo pa yung loob mo, Nay.
Nilalakasan ko nga lang ho ang loob ko kasi gawa ng dalawang bata, dalawang apo. Sabi nga ho ng ina niyan, eh, ibenta ko na raw ho, eh.
Ay, bakit? Ibenta yung dalawang bata?
Oo, kung nahihirapan na raw ho ako, ayoko ho, laman oo.
Ay, sabi ng nanay, kung nahihirapan ka na, ibenta mo yung dalawang bata.
Hmm.
Magkano naman daw benta?
Bahala na raw ako, hindi naman ho ako mukhang pera, eh.
Ba't ganun ang naisip?
Laman ko ho 'yan, sarili kong apo, 'di bale kung hindi ko sariling apo. Puwede, eh, sarili kong laman 'yan, dugo't laman ko 'yan.
Bakit ganun na naging thinking nila? Bakit ibenta yung anak?
Ewan ko ho sa kanila kung bakit.
Eh, pag nalaman ng mga bata, eh, magtatampo yan.
Ay, sabi ko nga sa kanila noon maliit pa ho nga 'yan, sanggol pa yung batang yun, mga batang yun. Meron nga ho nabili sa akin, abutan kami 10,000, hindi naman aso 'yan para ibenta ko, eh, apo ko 'yan ho sarili.
Ah, nung maliit pa, kukunin nila yung bata, may 10,000 pa.
Maliit pa ho may oo. Oo, may 10,000 ako, hindi ko ginawa yun. Kasi iniisip ko, sarili kong apo kahit kami mamalimos sa kalsada, mapakain ko lang mga apo ko, mabuhay ko lahat mapag-aral.
Napakabait mong lola.
Naku, sinasabi ko ho sa inyo mabait ho talaga ako pero 'pag ako nagalit walang hiya akong magalit.
Alam mo, Lola, tiis lang.
Pagka yung ang mga kapitbahay ko'y inaano ko, masama talaga ako.
Basta magtiis lang tayo, Lola.
Titiis nga lang ho ako.
Tama po yung ginawa mo na hindi ka nagbenta ng apo.
Hindi ho.
Kasi hindi naman binibenta ang tao eh.
Hindi nga ho. Kung aso yun puwede ko ibenta.
Oo. Alin po?
Aso, puwede ko eh, bata yun.
Opo. O, pero yung pamilya natin,
Baka yan ang tutulong sa akin paglaki.
opo, tama po yan.
Hmm.
Nay, napakabait, Lola, napakabait mo.
Talagang ubod ko ho ng bait.
Tiyaga lang po tayo. Mag-pray lang po tayo.
Hmm.
Alam mo, pagdating ng panahon, may gantimpala si God para sa inyo.
Hmm, sana nga ho dumating na habang buhay pa ako, eh.
Meron po yun. Huwag ka lang mawala ng pag-asa.
Dumating sana yung tulong sa akin ng Panginoon para habang nabubuhay ako, <chuckles> na ano ko, naaabutan ko.
Opo.
Eh, kung paano 'pag ako namatay kawawa yung dalawang bata.
Naaabutan.
Hindi naman ho yan kukunin ng mga Ama niyan, ang tiyuhin naman ho niyan, eh, hindi rin naman ho kaya nga ho hindi ako nagpapa-senior, eh.
Bakit?
Ayoko magpa-senior.
Bakit ayaw magpasin?
Kasi iniisip ko 'pag namatay ako, sino makikinabang ng pensyon ko? Baka hindi pa bata makinabang yung mga taong walang sariling ano.
Napakahirap ng pinagdadaanan ni Lola, mga kababayan. Buti na lang nadaanan ko sila dito, ano? At yan, Nay, ay Lola, may dala akong bigas dito.
Oo, marami pong salamat.
Pasensya ka na. Bigas lang yung nadala ko ngayon.
Malaking tulong po 'yan sa amin.
Sana makatulong, no?
Opo, malaking tulong po 'yan.
Malaki.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Babalik ako, Nay, para dalahan ko kayo ng grocery man lang.
Ay.
Tsaka pambili ng gatas kape para sa inyo.
Opo.
Babalik po ako dito, pangako ko yan.
Opo, marami pong maraming, maraming, maraming salamat sa inyo.
<laughs> Umiiyak si Lola, mga kababayan.
Talaga pong mababa ang luha ko.
Lola, dahil dyan, hindi lang bigas, syempre. Bibigyan din kita kasi hindi ko alam kung kailan ako makabalik, no? Bigyan kita, Nay, ng 5,000.
Naku, opo.
Akin na kamay. 1, 2, 3, 4, 5,000 po.
Kuya, salamat po sa tulong niyo, kuya.
Ha? <laughs>
Maraming maraming po salamat sa binigay niyo sa amin tulong.
Opo.
Hindi ko po kayo makakalimutan.
Ah, sige po, Lola. Basta pray lang tayo, Lola, ha?
Opo, maraming maraming po salamat, kuya.
Pangako ko po yan, babalik ako dito para mag-grocery para sa inyo.
Opo, salamat po.
Nakakaawa, mga kababayan, kasi ayon sa kanila, yung greatest lang daw ang madalas ulam at saka asukal. No?
Opo, yun po.
Laban lang tayo, Lola. Huwag mawala ng pag-asa.
Laban nga lang po, opo.
Tapos kita nyo yung bahay nila, mga kababayan. Pwede naman sa labas sana, pero mga kababayan, gusto ko po kasi makita yung sitwasyon ni Lola dito sa loob ng bahay. Napakaliit, napakasikip. Tapos ito, dito lang nagsampay kasi nga umuulan. So, mausok din yung damit, no? So, Lola, kami po hindi na masyadong magtatagal.
Opo.
Sana po ay nakatulong kami sa inyo.
Opo, maraming maraming po salamat sa tulong niyo po.
At huwag kayong susuko, no?
Hindi po, opo, opo.
Mag-pray lang tayo. Huwag mo susukuan yung dalawang apo mo.
Opo.
At sana, yung dalawa mong anak, bago mahuli ang lahat ay maipadama nila yung pagmamahal nila sa nanay nila.
Sana nga po gano'n nga po mangyari.
May gusto ka pa bang sabihin sa kanila, Nay?
Mga anak, kahit ganito naman nanay niyo, mabait naman ako, huwag niyo naman ako ganituhin. Hindi naman ako nahingi sa inyo ng tulong kasi alam ko naman kayo na, eh, hirap din. Ang isipin niyo na lamang may magulang kayo na nagmamahal sa inyo.
Yun mga kababayan, alam niyo po mga kapatid, no? Pagdating sa magulang, hindi lang po sa pera yan eh.
Opo.
Iparamdam lang natin yung pagmamahal natin sa magulang. Dalawin natin sila, pasyalin natin sila. Nay, kumusta ka po dyan? Kahit wala tayong ibibigay na pera.
Opo, tanggap ko naman po sila kahit na wala.
Kahit wala, naintindihan natin yung hirap ng buhay mga kababayan. Pero yung present natin ng mga anak, punta tayo, mag-bless lang tayo. Nay, anong ulam niyo po? Kumusta po kayo?
Mm,
Kahit isang supot lang na tinapay, Nay, o magkape tayo.
yun nga rin po ang hinahanap ko sa mga anak ko.
Napakasarap po pakiramdam ng magulang pag nadalaw ng anak. Kasi mga kababayan, maging ako man po, pag umuwi ako sa bahay, yung anak ko na isa, tatanungin lang niya ako eh, Pa, kumain ka na ba?
Hmm.
Ang sarap sa pakiramdam mga kababayan.
Ang sarap pakinggan.
Much more yung nandoon yung anak mo sa malayo tapos darating, kukumustahin ka lang.
Oo, dadalhan ka ng pagkain.
Napakasarap sa pakiramdam. Kaya mga kapatid, bago mahuli ang lahat, pasyalan natin ang nanay natin. Hindi po pera ang pinag-uusapan dito. Yung support, pagmamahal, iparamdam natin sa ating mga magulang, no?
Mhm.
Maraming maraming salamat mga kapatid, mga kababayan. God bless po sa atin lahat. Mag-iingat po kayo parati. Sige, Nay, alis na po ka.
Salamat po kuya, maraming maraming salamat sa tulong niyong binigay.
<laughs> Opo. Salamat sa Panginoon kasi isa kayo sa natagpuan ng Team Daddy Frankie.
Opo, salamat po.
Ano? Mag-iingat po kayo rito.
Opo.
Hindi ako makapangako kung kailan ako babalik. Pero babalik ako para dalhan ko kayo ng grocery.
Opo. Opo, maraming maraming Myra Bill po.
Okay. Ano pangalan ulit ni Nanay? Nanay Mayrabel. Nay, kunin ko lang yung mic ha.
Opo, salamat po.
Ingat po kayo parati.
Opo.
Ingatan niyo yung sarili niyo.
Opo.
Sige po.